Ano pong reaction nyo na despite na yung mga artistang dati, di ba, parang iilan na lang kayo nakakasurvive. Kayo, hindi na, oo.
Madami naman. <laughs>
Isa kayo sa mga hindi nawawala ng project.
Well, siguro importante yung pagiging professional mo sa trabaho, self-discipline, time management, para at least okay ka rin sa trabaho mo, okay rin sa family life mo, sa mga bata.
Ano ba, at the same time, public servant kayo hanggang ngayon?
Yes, I'm board member ng First District of Rizal. So hati-hati yung oras na yun para maghanap pa ng kalwatan dahil sa itong mga taping and shooting, talagang pinaghahati-hati.
So, ilan araw ang for public service? Ilan ang...
Walang araw yun kasi halos kung anong araw ka kailangan, nandiyan ka dapat sa kanila.
Okay.
Apat na bayan yung iniikutan mo, sinisilbihan mo. Umaga, may hapon, may gabi na kailangan ka puntahan commitment.
Mm.
Kung ano yung pangangailangan ng mga tao.
Eh, paano kung nasa show, nasa taping kayo, shooting? Pass muna.
Kaya nga, naayos naman yan eh. Pwede naman, o, sa umaga dito ka, sa hapon dito ka na, hanggang gabi sa taping, di ba?
Mm. Mm.
Or hanggang hapon ka lang sa taping mo, sa gabi may commitment ka sa isang lugar sa First District na may kailangan asikasuhin o pag-servisyo, pinupuntahan natin.
Mhm. Sa strict kayo pagdating sa oras sa taping, sa shooting. Meron kayong mga parang cut-off ba?
Yes.
Yung ganun.
Ako wala naman akong cut off sa taping. Pero siyempre, pag meron akong the next day na commitment, like ito sabi ko nga, may taping ako nung muling buksan ng puso, natapos na alas 3. Tapos itong shooting ng Pedro sa Laguna, alas 6. So, how many hours lang para paggising mo or pagbiyahe mo, andun ka na pala. Wala nang tulog yun.
Kung sakali po bang single kayo at ngayon single si Pokwang, posible po bang ma-in love ang isang Jestoni Alarcon sa isang Pokwang?
O eh, hindi mo alam, why not, di ba? Alam mong love life, hindi mo alam yan.
Hindi kayo tumitingin sa ano, sa...
Hindi naman ano yan eh, di ba? Basta't nagustuhan mo, napamahal ka, tuloy yan.
<laughs>
<laughs> Sa part 2 na lang tayo, guys. <laughs> Call center part 2.
Oh.
<laughs>
Sir, kasi hindi ba kayo natatakot na kasi, actually, ang question ko, bakit pinapagsasabay nyo ang public service and artista? Bakit nag-aartista pa rin kayo kung sabi nga, parang ang mga politiko, di ba, dapat ang buong oras nyo nasa kanila?
Eh kung wala ka namang gagawin sa lugar, ba't ka naman pupunta? Eh, what I'm saying is, kasi kami bilang board member, ang trabaho talaga namin ay magpasa at mag-review ng mga ordinansa at resolution ng bawat bayan para sa general welfare ng public.
Mm-hmm.
Kung ano yung makakabuti para sa kanila. So may session kami. Pag naipasa namin yung bagay na yun, nakapag-appropriate kami ng budget para sa mga bawat bayan na kailangan, every week yun, tuloy-tuloy yun.
Mm-hmm.
Ginagawa namin yung session. We have to attend a session. Kung ano yung pangangailangan, pinapasa namin yon. At ang nag-execute nun, executive ang governor. So kasi kami, para kaming konsyal, bilang kaming board member, para kaming congressman, legislation kami.
Okay. Mm-mm.
Diba? O may problema sa province, kailangan man namin gawin to ng budget para sa ganitong siraan na nagiba ng tulay or binaha. So pinapasa namin yun, ini-implement ng governor. At the same time, Kailangan kami ron, we attend to their needs. Kung ano yung kailangan doon, kung kinakailangan namin magbigay ng medical attention, ng food, whatever, andun kami.
Pero may budget din ba ang mga board members na as in parang sinasabi nila pork barrel?
Wala. Wala ang mga councilor, board members, walang budget yan. So yung salary namin, yun yung ginagamit namin para pantulong sa mga tao. Ako nga, pati yung talent ko sa mga taping ko, shooting, kung kinakailangan minsan, nagagalaw ko para ibigay sa mga...
So kaya kayo nag-aartista para to support din your family.
Oo, kasi pag kung sweldo lang, kulang yun. Like ako, gumagawa ako ng sarili kong livelihood program, medical mission, job fair, kung ano-ano pa, is through my own effort. Kasi wala namang budget ng opisina eh. Wala yun, parang may ganito ka na pork barrel or PDAF or DAP, walang ganon.
So hindi kayo natatakot na ma-question, maimbestigahan?
Wala. Wala, kasi every year nagpa-file kami ng SALN namin.
Kasi nga wala kayong hinahawakang. Oh,
And mula nag-consel ako, vice governor, board member, hindi naman sa pagyayabang, malinis ang record ko sa bagay na yan. Wala masabi mga tao sa akin. And they can investigate whatever. So happy ako na magserbisyo nang hindi ko kailangan kumita. Ako pa yung nagagastusan para sa mga tao.
nagbibigay.
Kasi happy ako tumutulong eh.
For the record
Kasi kailangan number one, magserbisyo ka, hindi mo isipin na kailangan kumita ka muna. Kailangan, kung ano yung mabibigay mo sa tao, tulong, yun ang gawin mo.
po, gaano na kayo katagal na public servant?
Since 2001, pero nahinto rin ako ng mga ilang taon, tapos comeback uli ako as